A day of life as a content mom creator nga sige limpyo nga way sweldo-sweldo for the go. For today's video, mga inday, ay syempre maglimpyo na pud tag balay. Unsa pa man diay, nagminyo magsayo day. Silig-silhig ginagmay, murag yug korek day. Nakakuot ra dito sa lubot gamay. Bitaw guys, manglimpyo na lang ta diring dapita kay may na lang inig uli sa atong bana, malipay pud taon siya. Una kong ginawa dito, mga guys, ay nagwalis ako sa sulok, pagkatapos nagligpit ako ng mga baso at inayos ko ang mga kurtina at ang mga sapin ng mga upuan. At pagkatapos kong ayusin ay nagpatuloy na ako sa pagwawalis. At nalilibog pa nga ako, mga my guys, kasi nagtagalog Bisaya pala ako sa voice over na ito.
Huh?
Pagkatapos nating linisin ang sala, mga guys, dito na naman tayo maglilinis sa kusina. Ang una kong ginawa dito, mga guys, ay syempre magkalat para merong lilinisin.
Huh?
Pagkatapos nga nating magkalat ay nag-ayos nga ako ng ano bang tawag nito sa Tagalog? Basta kay Samoa, galon eh. At pagkatapos nga ay kumuha na ako ng pamunas para punasan ang mesa namin. At nagpatuloy sa pag-aayos sa mga dapat pang mga ayusin. At nakapag-isip-isip ako, tama ba itong ginagawa ko? Palagi ko sinasabing amin, eh hindi ko naman pala bahay to. Actually, mga guys, bahay to ng mama ko. Napag-utusan lang ako. Kaya ipagpatuloy na natin ang kwento. Kanina, nagkalat ako. Pero ngayon, nilinis ko na naman. I'm so very smart. Sa sobrang advanced ng pag-isip, ngayon, hindi na makapag-iisip. Unsa daw? Nalilibog na talaga ako sa'yo, day. Ug sa dihang sa akong pagkalibog, naa pa man day diring mas labaw pang libog. Hastang maldita pagkaliwata gyud sa mama. Thank you for watching, guys. Bye bye.